Greetings, smartwatch fans! Meron tayo ditong comparison video ng iTel O fifteen smartwatch at ang Infinix XWatch three. So yung Infinix XWatch three, ito yung pinaka-latest, at yung iTel O fifteen released last year, pero hindi na ito yung pinaka-latest, O twenty-three yung pinaka-latest yata. Pero bago pa rin naman and a very popular smartwatch ng iTel. So sa video na ito, i-compare natin yung features na offered sa bawat smartwatch. So may nagtanong kasi, ano nga ba yung mas okay bilhin? Ang iTel ba or yung XWatch three ng Infinix? So sasagutin natin yan sa pamamagitan ng pagpapakita sa inyo ng features. So malalaman nyo kung ano nga ba yung mas okay para sa inyo. So when it comes to design, almost the same rin naman. Titingnan natin yan mamaya. Isa side by side natin comparison yung design para alam natin kung ano yung ba yung mas malaki, ano ba yung pinagkaiba. So sa mga nagtatanong, ito na yung video na hinihintay nyo, comparison, not comparison video ng iTel O fifteen at Infinix XWatch three. Okay? So sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na. Like, share sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy T V. Okay, start na tayo. Wala nang paligoy-ligoy pa. Tingnan natin yung pinagkaiba ng iTel O fifteen at Infinix XWatch three. So ito yung ating iTel O fifteen smartwatch. Ito yung pinaka-design. So crown button, rounded yung body frame, yung edge, and yung curve naman yung curve naman yung sa corner. So plastic material, pati na rin yung likod. Uh, pogo pin, charging cable, quick release pin para sa kanyang strap, lightweight and unisex style yung design. Pagdating naman sa Infinix XWatch three, ganun din. Sa taas din yung crown button, plastic body frame din, pero flat yung side. Okay, papakita, focus natin. Yun. Okay. While sa iTel O fifteen natin, okay, rounded o curve yung sa side ng frame. Mas malaki yung crown button ng iTel natin. Sa likod, the same plastic back cover at pogo pin, quick release pin din yung sa strap. Okay, so may mga logo dito or brand branding o brand name. Okay, dito sa ating back cover. So, dito sa kabila. So, ano yung mas prefer na design para sa inyo? Para sa akin, mas gusto ko yung style ng Infinix XWatch three. When it comes to screen display, pareho lang. Okay, the same din yung I P S L C D, full touchscreen at preloaded ng iba't ibang watch faces. So, ito sa crown button ng Infinix XWatch three. So, sa menu lang to gumagana. Yan. Pero sa watch face, hindi pwede. While sa itel, tingnan natin. Yun. So, pwede kang mag-scroll o mag-change ng watch face gamit ang crown button. Okay? So, nakita nyo yung pinagkaiba when it comes to the crown button. So, sa size, tingnan natin. So, mas malaki ng konti yung iTel O fifteen. Pero yung kapal parang pareho lang. Okay? So, sa lapad, tingnan natin. So, almost the same lang. Medyo malaki nga, mal-, mas malapad ng konti yung sa iTel O fifteen, I think. Okay? So, sa menus na offered, so titingnan natin. Ano nga bang pinagkaiba sa mga menus o sa features na loaded sa iTel O fifteen at sa Infinix XWatch three? So, tingnan natin. Okay, so swipe natin sa taas. So, settings, the same din. Okay, nakikita nyo pareho. So, tiningnan na natin to. So, I think pareho lang na operating system yung ginagamit nila. Okay, yung loaded sa smartwatch notifications, notifications din. So, pareho lang. Okay. Dito sa kabila, split screen, split screen din. So, parehong pareho. Okay. Sa left side o sa right side, widgets naman. So, the same din yung style or yung design. Magkaiba nga lang sa heart rate, oh, kung napapansin nyo. Ano yung mas maganda? Mas okay dito sa itel. May graph kagad. Blood oxygen, sleep monitoring. Tingnan natin sa sleep monitoring. Okay. So, pareho din. Nagbibigay ng details dito sa baba. Weather, music control. So, pwede ka rin mag-add. So, the same din. Okay. So, the same U I dito. Pareho talaga, oh. Okay. So, I think they're just using the same operating system. So, tingnan nga natin yung offer na menus at features. So, telephone, call history, call records, Tingnan natin. So, dial. So, iniba lang yung name, pero pareho lang yung icon and yung feature o yung functionality. So, call history, call records, contact person, frequent contacts dito, dial, telephone dito sa kabila. Voice assistant, meron din. Data, workout. So, pareho lang sa workout. Walking, tingnan natin magkapareho ba yung sports. So, cycling, jump ropes, soccer. Balik natin. Yan. Cycling, soccer, basketball, yoga. So, the same number of sports functions. Exercise records, heart rate, sleep monitoring, blood oxygen, may blood pressure din, weather report, notifications. May blood pressure ba dito? Tingnan nga natin. Blood oxygen, heart rate. Tingnan natin dito sa baba. Hindi ko napansin kung may blood pressure. So, parang walang blood pressure yung sa itel. Okay. So, walang blood pressure. Meron tayong blood pressure sa ating Infinix XWatch three. So, notifications, message naman dito, weather, weather din, music, breath training, breathing exercises, timer, stopwatch, alarm, meron din, calendar, electronic cards. So, walang electronic cards dito, pero meron tayo dito sa ating Infinix XWatch three. Calculator, meron din. Calendar, find phone, camera, S O S, walang S O S. Tingnan natin sa settings. Menu style. So, one, two, three, four, one, two, three, and four. So, the same. Notification options, display. So, walang notification options dito. So, merong feature sa Infinix na wala sa itel at meron din sa itel na wala sa Infinix. Kaya may mga tinanggal. Ano nga ba yung sa notifications? Wake screen. Okay, display, language support, Q R code. Doon meron din Q R code. Magkaiba yung Q R code ng Infinix at itel. Sa Infinix, My Health yung ginagamit. Sa itel O fifteen, J U Pro yung application. Password, system. Okay, tingnan natin dito sa system. Okay. System info. So, anong nga version ng firmware dito? So, one point zero nine para sa itel O fifteen, one point two seven naman yung sa Infinix. Okay. So, technically, U I version. Tingnan natin yung sa U I version.
Yan, three one five three four one zero eight three. Okay, so magkaiba yung version ng U I. Okay, so technically, parehong operating system yung ginagamit. Pero yung may mga added features at may mga wala din na features sa bawat smartwatch. Yung kinagandahan dito sa iTel O fifteen pagdating sa Bluetooth call, eh meron tong quick reply. Sa Infinix, walang quick reply option. But when it comes to the design, mas okay para sa akin yung Infinix XWatch three. Pero kung gusto nyo ng quick reply sa Bluetooth call, go for the iTel O fifteen smartwatch. So when it comes to pricing, hindi naman nagkakalayo. Okay? And comfort ng paggamit, hindi rin nagkakalayo. Almost the same lang kasi yung size, weight, and style. Okay? So ano nga ba para sa inyo yung mas okay? Ang iTel O fifteen or an Infinix XWatch three? Okay? So drop a comment. And of course, like, share, and subscribe kung sa tingin nyo useful yung video na ito para sa inyo. Okay? Bye!